Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak sa kanyang palihim ng ngiti ay nagpayo sa kanya na mag-ingat. Sa itaas niya ay nakatayo ang kanyang kamay na halimaw sa buong taas, ang kahindik-hindik na mahirap ilarawan. Ang pagkakatawang tao ng mga pakpak ay nagpatuloy sa kanyang kalokohan at hinimok siya na pagsilbihan ang mga tapat na tagasunod ni Yu. Tila na ngayon na may ganoong halimaw sa kanyang tabi, walang makakapigil sa kanya, at ang kanyang pagkauhaw sa dugo ay patuloy na uunlad. Sa gitna ng arena kung saan dati ay maraming espiritong hayop na nakikipaglaban sa mga hinahamon na mandirigma, ngayon ay wala na ni isang nilalang na makatayo sa kanyang mga paa, sila ay patay na o sugatan. Sa sugatang puting tigre na nakahandusay sa lupa na puno ng mga sugat, dumating ang isang lalaki na may balot na palakol sa labanan sa kanyang mga kamay. Galit na umungal ang tigre nang makita niya ang lalaki at napagtanto kung ano ang kanyang gagawin. Ngunit ang kanyang mukha ay hindi nagbago sa ekspresyon at ang kanyang matigas na titig ay nanatiling pareho. Ang taong ito ay isang nunta na sa kanyang karaniwang matigas na boses ay nagsabi sa tigre na maaari niyang kamuhian siya. Pagkatapos ay ibinato ang kanyang palakol sa hayop, idinagdag niya na hindi siya dapat, gayunpaman, tumalikod sa harap ng kamatayan. Tumama ang palakol, na sinabayan pa ng tunog ng paghiwa ng laman at pagtilamsik ng dugo, na nabahira ng pula ng buhangin ng arena. Ang isa sa mga mandirigma na nanunood ng eksena ay bumaling sa malaking lalaking may tattoo na nakatayo sa kanyang harapan at tinawag siyang Duke Bernadette. Sinabi niya na ang lahat ay labis na nabalisa sa sitwasyon. Pagkatapos ay itinuro ang kanyang daliri sa mga mandirigma na nakaupo sa lupa, idinagdag niya na malinaw sa lahat na ang taong yun ay mananalo. Gayunpaman, ayon sa kanilang plano, ang duke ang dapat na magwagi. Kasabay nito, ang isang nunta ay natapos sa tigre, na puno ng dugo. Tumayo siya sa gitna ng arena na may madilim na hitsura, naghihintay ng resulta. Maya-maya, tumunog ang boses ng announcer at inihayag sa malakas na boses na ang itim na buhok na nakatayo sa gitna ng arena ang panalo. Malakas na nagpalakpakan ang mga manunood, habang ang parehong mandirigma ay lumingon kay Duke Berngard, nagtatanong kung ano ang dapat nilang gawin ngayon. Nang sumunod na sandali, maraming gwardya, na nakasuot ng maskara at puting damit, ang pumasok sa arena. Ang una ay taimtim na nagdala ng maliit na dibdib sa harap niya. Agad na bumaling ang tagapagbalita sa isang nunta sa isang masiglang tinig at sinabi na ang mga tagapag-alaga ng mga pakpak ay bibigyan siya ngayon ng isang sanga ng puting lotus. Kasabay nito, isang lalaking malaki ang pangangatawan at tato ang sumagot sa kanyang nasasakupan na walang dapat ikabahala dahil lahat ay nangyayari ayon sa plano. Sa pagtingin sa lalaki na nanalo at tumatanggap ng parangal, idinagdag niya na sa anumang kaso, ang sanga ng puting lotus na bulaklak ay nasa kanilang mga kamay. Sabay tingin ng isang nunta sa sanga na hawak ng isa sa mga guardian na walang emosyon sa mukha.
Habang kinuha niya ang sanga, ang kanyang mukha ay naging mas nakakatakot kaysa karaniwan, ang kanyang mga mata ay puno ng puot at pagkauhaw sa paghihiganti. Kasabay nito, sa puting lotus na templo, na ang sahig ay natatakpan ng mga ugat. Nakaupo sa likod ng isang hadlang ng mga ugat, isang batang lalaki at babae na may puting buhok na takot na takot sa kung ano ang nasa kabilang panig ng hadlang. Nakaluhod doon si Nadia, nakayuko at humihinga ng malalim, hawak-hawak ang kanyang sugatang tagiliran na dumudugo. Sa kanyang harapan, nakatayo ang isang malaking halimaw na parang ibon, ang mga mata nito ay kumikinang na pula at naglalabas ng nakakatakot na aura. Nilingon ni Bolzak Ilgini ang sugatang batang babae at sinabi sa mapanuksong boses na walang saysay na protektahan ang mga biktima sa anumang paraan. Pagkatapos ay itinuro ang takot na mga mukha ng mga kapaspalad na mga tao na dapat sana ay biktima, idinagdag niya na may ngiti na dapat silang mapawi ang kanilang takot sa lalong madaling panahon, at ipagkaloob din sa pagpapala ni Yo. Tagapagligtas, tanong ng dalaga sa malamig na boses. Pagkatapos nito ay sinabi niya sa malamig at galit na boses na huwag siyang ulitin ng dalawang beses. Sa sumunod na sandali, muling namuo ang itim na aura sa kanyang paligid, na nagsimulang bumalot sa kanyang katawan. Sa pagsasabi na hindi siya tagapagligtas, sinabi niya sa isang mabangis na boses na siya ay isang masamang pagkakatawang tao lamang ng isang demonyo, na nagdadala ng kamatayan at kakilakilabot. Ang kanyang mga sungay ay natatakpan ng isang itim na aura, habang ang kanyang mga mata ay mas kumikinang sa kaibahan. Tiningnan ni Bolzak Ilgini ang dalaga ng malamig na tingin. Pagkatapos ay sumagot siya na makikipagtalo siya sa kanyang paninindigan. Sa isang malademonyong ngiti, iniunat niya ang kanyang kamay at inilahad ang isang daliri, na nagsasabing ang tunay na kaligtasan ay ipinagkaloob sa pamamagitan ng kawalan ng pag-asa. Sa susunod na sandali, nagsimulang lumitaw ang mga ugat ng puno mula sa lupa na ikinatakot ng mga tao sa likod ng hadlang. Gayunpaman, wala silang oras upang mapagtanto ang anumang bagay, dahil sa susunod na sandali, isang ugat ang bumaril mula sa lupa at agad na tumusok sa tiyan ng lalaki. Nang marinig ni Nadia ang ingay, lumingon siya, ngunit ang kanyang nakita ay nagpadilat ng kanyang mga pupils sa takot. Ang lahat ng mga taong sinubukan niyang protektahan sa pamamagitan ng pagkanlong sa likod ng kanyang harang ay nakabitin na ngayon sa himpapawid, na sinasakyan ng malalaking ugat. Huwag, sigaw ng dalaga sa gulat. Ngunit huli na ang lahat. Sa susunod na sandali, mas maraming mga ugat ang bumagsak mula sa lupa sa paligid ng parang ibon na halimaw at agad na tinungo ito. Pagkatapos nito, sinaksak nila ang balat nito na naging sanhi ng pag-ungol nito. Si Bolzak Elgini na nakatayo sa harap ng halimaw at itinaas ang kanyang mga kamay sa langit, na may maningning na ngiti sa kanyang mukha ay taimtim na nagsabi, nawa ang pagpapala ng pagkakatawang tao ng mga pakpak ay lumiwanag sa nawawalang kaluluwang ito. With a mad smile, he added that she will be given a great honor.
Kaagad pagkatapos ng kanyang mga salita, ang mga ugat ng puting puno ng lotus kung saan nakasabit ang mga katawan ay natatakpan ng pulang ilaw na bumubuhos mula sa mga bangkay. Si Nadia ay tumingin dito ng may takot at pagtataka, hindi naiintindihan ang nangyayari, ngunit napagtanto na ito ay malinaw na hindi maganda. Sa nangyari, ang pulang ilaw na sinipsip mula sa mga katawan ng mga biktima, na dumadaloy sa mga ugat ng puno, ay dumiretso sa katawan ng halimaw. Nang makita niya ang liwanag na namumuo sa isang nakakatakot na hitsura, napagtanto niya kung ano ang nangyayari. Kinumpirma ni Bolzak Ilgini ang kanyang mga hula, tumatawa ng baliw na nagsasabi na ito ay isang impyerno na larangan kung saan magkakasamang umiral ang pag-iral at hindi pag-iral. Hindi tulad ng walang kamatayang si Nava, sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay, idinagdag niya na ang bawat tao ay tiyak na mapapahamak na mamatay. Nang sumunod na sandali, bumagsak ang harang sa likod ng dalaga. Ang mga ugat kasama ang mga katawan ay nagsimulang bumagsak sa lupa. Nagpatuloy ang taong nag-aangkin na isang Diyos, na nagsasabi na maaari lamang niyang bigyan ng kahulugan ang kanilang miserableng pag-iral. Ang mga ugat na nakapulupot sa gwardya na nakaupo sa lupa ay nagsimulang umilo na pula. Nabitawan ang maskara mula sa isa sa mga lalaki, sinabi niya sa babae na tumingin. Ito ay hindi magandang tanawin, dahil ang makulit na mukha ng lalaki at nakakatakot na mga mata ay mukhang kakilakilabot. Ipinagpatuloy ni Bolzak Ilgini ang kanyang mga ramble, sa isang solemne na boses na may bakas ng kabaliwan, sinabi niya na ang kanilang walang kabuluhang buhay ay magpapakain sa puting puno ng lotus. Kaya't magagawa nilang lumikha ng isang walang kamatayang mandirigma, habang susundin nila ang ikot ng buhay at muling ipanganak sa pamamagitan ng liwanag na magpoprotekta sa puting puno ng lotus. Ang pangit na halimaw na parang ibon ay nagpakpak ng malalaking pakpak nito, naglabas ng isang malakas na sigaw, habang ang pagkakatawang tao ay masigasig na bumulalas na ito ang pagpapala ng mga pakpak. Nang marinig ang kanyang mga salita, si Nadia, na may tinig ng paghamak at galit, ay nagtanong sa kanya kung ano ang kanyang pinag-uusapan, galit na galit na nagtanong kung ilang buhay na ng tao ang kanyang kinain sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang nakakabaliw na pilosopiya. Ngumiti siya sabay wave ng kamay. Bilang isang resulta, ang mga ugat ng puno ay sumambulat mula sa lupa at pinalibutan ang batang babae, na pumipigil sa kanyang makagalaw. Pagkatapos, humalukipkip sa harap niya, sumagot siya na napakarami sa kanila kaya nawala na siya ng bilang. Then passing by Nadia, sinabi niya na matapang pa rin siyang babae, kung patuloy itong lumalaban hanggang sa huli. Ibinaling ang kanyang ulo, tinanong siya nito na may mapait na ngiti kung may sasabihin siya. Napangiwi siya sa sakit at galit at sumagot sa mabangis na boses, na sinasabi sa kanya na pumunta sa impyerno. Nang marinig niya ang sagot nito at ngumisi, itinaas niya ang kanyang kamay na may kasamang ngiti at sinabing masakit sa kanya ang makita ang kaawa-awang wakas.
Ngunit wala siyang oras upang gawin ang gawain, dahil sa susunod na sandali ay bumukas ng kaunti ang mga pinto at isang pulang ilaw ang nagmula sa kanilang likuran. Biglang may lumipad na itim na bola. Agad na nag-react si Balzac, inatake ang bagay na lumilipad patungo sa kanya bilang ganti. Agad na nabuo ang isang butas sa ulo ng isa sa mga gwardya, na siyang bola. Ngunit ang nangyari, ito ay isang pang-aakit lamang, na sinundan ni Ananta na lumilipad sa nagulat na Balzac Elgini, na may hawak na isang sanga, ang kanyang mga mata ay puno ng galit at kumikinang na pula. Sa di malamang dahilan ay hindi siya makagalaw, dilat ang kanyang mga mata habang patuloy na pinagmamasdan ang lalaking lumilipad sa kanya. Sa sumunod na sandali, sinaksak ni Ananta ang isang puting sanga ng lotus sa mata ni Balzac. Pagkatapos ay tumalon siya pabalik at lumapag ng medyo malayo sa lalaki na nakatayo pa rin habang ang sanga ng lotus sa kanyang mata. Nang makita ang pangunahing tauhan, tinawag siya ni Nadia na may pag-asa sa kanyang boses. Lumingon siya at nagulat na buhay pa ito, idinagdag na hindi niya alam na napakaswerte niya. Kasabay nito, si Balzac Elgini, na nakatayo na may sanga sa kanyang mata, sa wakas ay nagsalita. Ibinaling ang kanyang ulo kay Ananta, tinanong niya sa nakakatakot na boses kung siya ang nanalo sa arena. Tumingin siya sa pasukan, kung saan nakahiga ang mga patay at dagwang katawan ng kanyang mga gwardya, at hindi makapaniwala sa kanyang mga mata, dahil hindi niya akalain na ang isang tulad niya ay maaaring makarating dito. Nagalit si Ananta sa tugon ng pagkakatawang tao, galit na nagtanong kung ano ang kanyang pinag-uusapan. Gayunpaman, sa susunod na sandali, lumingon siya sa batang babae na nakatali sa ugat at tinanong siya kung saan napunta ang mga pakpak, at kung bakit siya naririto kasama ang sumisigaw na iyon. Naguguluhan ang mga salita nito sa dalaga, dahil hindi niya maintindihan ang sinasabi nito. Hindi pinansin ang kanyang pagkalito, idinagdag ni Ananta na hindi sapat ang pagpasok sa teritoryo ni Yu nang walang pahintulot. Ngunit sa susunod na sandali ang kanyang mga salita ay naputol ni Balzac, na naglabas ng pamatay na hangarin sa malamig na boses na nagpalubog sa kanyang puso, nagtanong kung paano siya nang ahas. Pagkatapos ay may mukha na nabaluktot sa galit, galit na sumigaw kung paano niya pananggahasang insultuhan ang dakilang Yu, ang pagkakatawang tao ng mga pakpak gamit ang kanyang masamang dila. Pagkatapos ay sumisigaw ng galit na huhugutin niya ito sa bibig ng bata, inilapat niya ang kanyang pagbabago, na naging sanhi ng kanyang katawan na natatakpan ng mga puting balahibo, habang ang kanyang mga kamay ay naging mga paa ng ibon. Gayunpaman, si Ananta sa isang nag-uutos na boses, ay malamig na sinabi sa kanya na tumahimik. Sa sumunod na sandali, tila bumagal ang oras. Pagkatapos ay galit niyang tinanong ang lahat sa galit na galit na boses, nagtatanong kung hindi nila nakikita na ang taong nasa harap nila ay hindi ang pagkakatawang tao ng mga pakpak. Sabay sapak ng isa sa mga tanod sa isang tao. Sa sumunod na segundo, isang suntok ang ginawa niya. Sa kasamaang palad, nataman nito ang kanyang helmet na tumabi sa impact.
Ang kanyang kalaban, na hindi pinalampas ang pagkakataon, ay mabilis na nag-counter-attack, na pinutol sa dalawa ang guard gamit ang kanyang halberd. Ang lalaki, na napuno ng mga hiwa at dugo, ay walang iba kundi si Duke Bernhard, na nakatitig sa bakana ng White Lotus Temple. Bumaling sa kanyang mga mandirigma, sinigawan niya ang mga ito upang sirain ang lahat ng mga gwardya na makikialam sa kanila. Sa susunod na sandali nagsimula ang isang tunay na patayan, na may dugo, ulo at bahagi ng katawan na lumilipad mula sa magkabilang panig. Habang pinagmamasdan ang lahat mula sa gilid, naisip ni Bernhard sa kanyang sarili na siya ay hahampas kaagad pagkatapos na maalis ang harang upang makalusot ang nanalo, ngunit sa kanyang pagtataka, ang isa na dapat na nagdadala ng sangay ng White Lotus ay nawala. Maingat na tumingin sa paligid at nakahanda na ang kanyang malaking palakol, maingat siyang naglakad sa bukas na mga pinto, iniisip kung ito ay isang bitag. Pero nabigla siya sa nakita niya sa loob. Mayroong ilang uri ng mga ugat ng puno na tumutubo sa lahat ng dako, na may ilang tao na natanggal sa kanila. Ang hagdanan patungo sa itaas ay natatakpan ng mga bangkay ng mga gwardya at dugo. Dahil sa nakita niya ay naisip ng lalaki na ito ay gawa ng lalaking iyon, at sa kilos niya, halatang hindi siya pumunta sa pagkakatawang tao ng mga pakpak para lang makipag-usap. Bumalik sa loob ng templo, nagkaroon ng katahimikan sa pagitan ng tatlong pagkakatawang tao. Ang unang nakabasag nito ay si Nadia, na tumingin kay Bolzak Elgini at tinanong si Anunta kung ano ang ibig niyang sabihin nang sabihin niyang hindi siya ang pagkakatawang tao ng mga pakpak. Sa pagtingin sa lalaki na tinawag ang kanyang sarili na isang pakpak na pagkakatawang tao, na nasa bingit ng ihagis ang kanyang sarili sa kanila, naisip niya kung ang lahat ng ito ay isang panloloko. Inis na itinanong ng bida kung bakit siya may mga mata kung hindi niya nakikita ang mga pangunahing bagay. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung nagtaka ba siya kung bakit mayroon siyang napakalaking pangalan, lalo na ang pagkakatawang tao ng mga dakilang pakpak. Agad na bumalik sa isipan ni Nadia ang puting nyebe ng mga pakpak na nakita niya sa kanyang panaginip. Nagpatuloy si Anunta, na nagsasabi na ang kanyang simbolo ay tatlong pares ng puting pakpak, na may isang mata sa gitna. Pagkatapos ay itinuro si Bolzak, tinanong niya ang batang babae kung siya ang tinawag niyang pagkakatawang tao. Idinagdag niya na ang buong bagay ay isang clown dahil hindi siya maaaring lumikha ng mga pakpak na tulad nito. Bumaling sa taong tinawag ang kanyang sarili na isang pagkakatawang tao ng mga pakpak, sinabi niya na kung ginagaya niya siya, dapat niyang subukan ng kaunti. Dagdag pa niya, hindi nito mababago ang katotohanan na isa lamang siyang walang kwentang basura sa sobrang haba ng dila. Pagkaraan ng ilang saglit na katahimikan, si Bolzak, na nanlaki ang kanyang mga mata sa galit, ay sumagot sa malamig na boses na siya ay nagsasalita ng walang kabuluhan at ang kanyang mga salita ay walang kahulugan. Pagkatapos, na may galit sa kanyang boses, sumigaw siya sa kanyang mga bantay na patayin ang bata.
Agad nilang sinimulan na isagawa ang utos. Ang kamay ng bida ay nagsimulang takpan ng itim na aura, na nagliliyab sa pulang apoy, at bilang isang resulta, nabuo ang isang malaking clawed paw, na sa susunod na sandali ay tumama sa isang suntok. Nakapagtataka, hindi nito inatake ang mga kalaban, ngunit pinutol ang mga ugat na humawak kay Nadia. Sa susunod na sandali, siya at ang mga ugat ay bumagsak sa lupa na may isang kalabog, na nagbuga ng masakit na daing. Tinalikuran ni Anunta ang dalaga at naiiritang tinanong kung bakit siya nanigas. Ibinalik ni Nadia ang kanyang tingin sa kanyang nabasag na harang. Sa ilalim ng mga guho ay nagulat siya nang makita ang isang batang lalaki at isang batang babae na maputi ang buhok na kahit papaano ay nakaligtas. Nakatayo sa harap ng isang pulutong ng mga armadong gwardya, na nakahanda na ang kanilang mga espada, ang pangunahing tauhan ay sumigaw sa batang babae na lumayo. Na ginawa niya sa susunod na sandali. Ang isa sa mga gwardya, na may tuyong mukha at pulang mata, ay sumugod kay Anunta ng may mabangis na sigaw. Gayunpaman, ang clawed na kamay ng protagonist ay agad na nawasak sa kanya. Kasabay nito, ang parang ibon na pangit na halimaw ay nanunood ng lahat ng ito. Ngunit hindi siya lalayo ng matagal. Sa susunod na sandali, ibinuka nito ang napakalaking bibig, kung saan lumitaw ang maraming matutulis at malalaking spike, na agad niyang inilabas diretso sa lugar kung saan nakalaban ang bida. Inabot ni Nadia ang mga bata, tinakpan sila ng kanyang katawan, takot na ikiling ang kanyang ulo sa lupa hanggat maaari. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimulang tumira ang alikabok na dulot ng pag-atake ng halimaw. Sa nangyari, si Anunta, na naging butiki at nakasabit sa dingding na parang gagamba, ay matagumpay na nakaiwas sa pag-atake. Sa sumunod na segundo, sa isang mabilis na kidlat na pagtulak sa mga haligi, sumugod siya patungo sa malaibon na halimaw sa napakabilis na bilis. Bakas sa bawat galaw niya ang puot at puot niya. Sa sobrang bilis, lumipad siya papunta sa halimaw habang nakatingin sa gilid si Bolzak. Nagawa ng halimaw na harangin ang pag-atake, na naging sanhi ng pag-urong ng bida sa ilang distansya. Ngunit kahit na ang ligtas na distansya ay hindi masyadong ligtas, dahil salamat sa malaking sukat nito, tumama ito sa lugar kung saan naroon si Anunta gamit ang kanyang paa. Ngunit salamat sa kanyang magandang instincts, nagawa niyang umiwas ng walang anumang problema. Pero hindi lang siya umiwas. Itinuon ang kanyang aura sa kanyang kanang kamay, tumalon siya ng mataas sa hangin. Pagkatapos noon, hinampas niya ng napakalakas na suntok ang ulo ng halimaw, dahilan para mag-vaporize ang nataman niya. Ang pugot na halimaw ay pasuray-suray, nakasandal sa dingding, habang ang bida ay tumalon patalikod.
Ngunit sa sumunod na segundo, inalerto siya ng kanyang instinct sa panganib, dahilan para mapalingon siya sa likod. Wala siyang oras para gumawa ng kahit ano, gayunpaman, dahil may isang bagay na lumapit sa kanya, na nagpatumba sa kanya. Isang paa ng ibon ang dumapo sa dibdib ni Anunta, na inipit siya sa lupa. Ito ay si Bolsak Iljani, na naghintay ng tamang sandali upang sorpresa siya. Bumaling sa pangunahing tauhan na nakahiga sa lupa, sinabi niyang nakilala niya na siya ay sapat na malakas upang makita ang tunay na kapangyarihan ng mga espiritu. Sa susunod na sandali, muling lumitaw ang mga pakpak ng bahaghari sa likuran niya, na may mata sa gitna. Iniabot ang mga kuko nito patungo sa Anunta, isang salita lang ang sinabi nito, Pedia. Kasabay nito, naramdaman ni Nadia na may biglang tumalikod sa pagkataranta. Gamit ang kakayahang yun sa pangalawang pagkakataon, napagtanto niya kung paano niya nalabanan ang kanyang pag-atake sa unang pagkakataon. Ngunit sa sumunod na sandali, may nangyaring hindi inaasahan ng sinuman. Isang malaking clawed paw ang biglang humarang sa braso ni Bolsak. Ang sumunod na nakita niya ay ang may ngiping mo ng isang humanoid butiki na nagbabantang lalamunin siya.